Mga boss, nandito tayo ngayon sa Tutuban Park Outlet ng Adidas, Bootcamp, New Balance, Converse. Check tayo ng ano, mga discount. Sir, seventy percent no? Oh, seventy percent daw mga boss. Check tayo, tingin tayo ng ano, mga maganda para may idea kayo kung saan tayo bibili. So eto, kita natin ano to, Nike A F one. Kano kaya ito? Tingnan natin presyo. A F one, walang ano ah. Check muna natin para mayroon tayong idea. Ito A F one sale. So tingnan natin yung presyo niya. Dami, dami palang stock dito. Kaso walang presyo. Ito mga boss oh, Air Jordan, Air Jordan one. Dati siyang eight five ninety-five, ngayon ano na lang, four two ninety-seven fifty. Dito yan sa Tutuban outlet store ng Nike and New Balance. So ang ganda nito oh. Tingnan natin yung iba. Ito Jordan, Jordan one din to. Red and black, white ang combination niya. eight five ninety-five fifty siya dati. Ngayon is five thousand nine hundred fifty na lang. Check tayo ng iba pang ano, design. Kaso ang daming tao eh. Daming bumibili ngayon. Jordan one, bali ang kulay niya ay gray and white. Ito mga boss, four two ninety-seven na lang after discount, seventy percent less. Ano ba tayong iba? Check tayo dito.
Kasi yung one one, mas maganda yan.
Dami kayo mga pipili eh, kaso dami din bumibili. Dami naghahagilap. Dito tayo sa ano.
Yaya corn.
Ito mga boss, update tayo. Air Jordan Mid. Dati siyang five thousand five hundred ninety-five. Ngayon ano na lang oh, three thousand nine hundred sixteen. So ito ang kulay niya.
Manong?
Meron siyang green.
Paano po nag...
Ano yun?
Po dito natago?
Saan ka magtatago? Eh, ay, kahit saan ka magtago, basta huwag kang lalabas doon.
Opo.
Baka mawala ka. No. Asan ang kasama mo?
Wala.
Oy, hanapin mo. Basta huwag kang lalabas ha. Dito ka lang magtatago sa loob ha. Ha? O, sige. <laughs> So, ito mga boss. So, ayan. Dati siyang five thousand five hundred ninety-five. Ngayon, three thousand nine hundred sixteen na lang oh. Tingnan nyo naman, maganda na. seventy percent daw, sabi nung ano, yung mga staff. Hindi ko lang nakaabutan yung bagsak presyo daw nila nung nakaraang linggo. So, ito na nga isa. Kaya check natin. Um, Nike Tech Hera. Dating six thousand seventy-five, ngayon four thousand three hundred thirty-six na lang. Kaya naman yung ano, parang pambabae yata ito. Ang kulay niya parang kulay violet na ano, pero maganda, meron siyang ano, oh. May halong leather. Ito mga boss. Dito yan sa Tutuban outlet store ng Adidas, ng Nike, New Balance. So dati siyang six thousand seventy-five, ngayon four hundred, four thousand three hundred thirty-six na lang. Ito, ito check natin itong isang kinuha ko para hindi na kayo uh, mainip. So dati siyang five thousand five hundred ninety-five, ngayon two seven ninety-seven na lang. Bali ano to? two, three years old. Ayan. Pambata, pwede na to sa ano yun, sa anak nyo. Maganda siya. Tingnan natin. Ito, three to five years old. five thousand five hundred ninety-five dati. two seven na lang ngayon. Air Jordan one. Tignan natin kung isang kinuha. Ito. Ito naman boss, oh. Parang running shoes to. Air Zoom. Tignan natin ang presyo. Presyo, ano to? Nike Air Zoom Pegasus.
Ayun lang. Wala siyang price. Pero update ko mamaya. Titingnan ko kung magkano yan. So ito naman. Ito ang Nike Rihanna Easy On. Dating seven thousand eight hundred. Ngayon five two na lang. Tignan nyo naman. Tikas na ito. Yun. Kulay puti. Ganda. Dati siyang ano. Dati siyang seven eight. Ngayon five two na lang. Madami kayong mapipili dito. Yung isa walang presyo. Titignan ko na lang maya maya. Hanap muna tayo ng iba. Ito boss, oh. eight thousand three hundred ninety-five dati. Ngayon two five eighteen na lang. Bali Nike Zoom siya. Magaang lang to. Pero pambabae ito malamang. Ayan na. W Pegasus Turbo Next Nature. two eight three dati, two five na lang ngayon. Ayan pa tayo. Ano. Mm, maganda. Jordan Day one E Q three five ninety-five dati. two five na lang ngayon. Ito yung design niya. Yan, ito. Wala ng kulay niya, kulay green na may white. three five siya dati. Ngayon, two five na lang. Bali, almost one thousand din ang less nila. Tayo dito sa kabila. Tayo dito ng maganda-ganda. May nakita ako dito, ito oh. Ang ganda nito eh. Ito oh. Ano kaya tatak nito? Pangalan nito. Ayun. Dati siyang eight eight, ngayon six two na lang. Nike Vomero seventeen. Ayan no. Ang ganda. Meron pa. Madami pa yung mapipili dito actually mga boss. Ako, masisira pa yung pantalon ko. Ayan no. Kasi yung iba, mga walang price na. Kasi talagang kag nagkakagulo eh. Oh. Tulad nito. Ang ganda. Dito na to. Na ano ko na kanina to. Ito, Nike Air.
Jordan one. Jordan one siya. Hanapin natin ang presyo niya. Ayun. Dati siyang eight five. Ngayon, four two na lang. four two. Ito siya mga boss. Kita niya. Ganda ng kulay niya. Gray, white, tsaka dark gray. Hmm. Ganda. Mga boss, eto oh. Nike S B React. Dating five one nine five, three six na lang ngayon. Ang kulay niya ay white. Ito. Ganda din. Dati siyang five one. Ngayon three six na lang. Tapos meron din ditong Air Max. Air Max. Yellow. Ang ganda. Ang ganda nito. Oh. Gaang. Dati siyang five four. three eight na lang ngayon. Ito mga boss. Oh. Ganda sa personal. Ito. Oh. Hmm. Ito isa pa. Oh. Dating four two. three thousand na lang. Ano to? Waffle. Ito, ang ganda oh. Ganda nito oh. Tapos magaan pa.
Dapat yan sir, may allowance talaga. Lahat ng ganyang Jordan, kailangan.
three thousand na lang. Dating four two.
Ano size mo ba sir?
Ito pa isang malupit oh.
Dapat mga eight point five o nine.
Ito oh. Tingnan natin presyo nito. Ay.
Mga one to one and a half yan pag ganyang mga ano.
Wala na sa itim. Ito. Kaso walang presyo.
Yellow, meron din dito. Ito maganda sana. Yellow.
Ito mga Jordan, ang dami.
Hindi sir, subukan mo sir. Kasi magme-medyas ka pa eh.
Ito, ito siya.
Iba kasi ang fit niyan sir. Mga, ako tingin ko mga nine point five ka.
Ano to?
Kasi kung magme-medyas ka pa,
Jordan Retro Low.
Uh, talaga kasi yung sapatos na yan sir.
Ito, kaso ang laki. Ganda ng ano nito. Lupit, oh. Ang ganda.
Medyas ka pa, tapos
Jordan
oh, sakto lang.
five eight.
Kaysa naman masikip.
Ngayon, ano na lang to?
Hindi komportable, ah.
three five na lang din.
Komportable, sa ganyan komportable.
Ang ganda.
Pag mimedyas ka pa kasi, kita mo pa yung eskwela, ay sintas.
Ang daming bunga.
Oo.
Dami mga pang-forma talaga dito.
Hindi yan malaki, sir. Ganyan talaga ang fit niyan. Eh, pinakuha ko yung pinakuha ko kung magkano.
Tingnan natin. Eh, ito, eight thousand dati, eight thousand eight hundred. Ngayon, six two na lang. Jordan M V P. Sa mga nagbabasketball. Eh. Lupit oh, twenty-three. Ganda nito. Air Jordan, eh. Naka Air Jordan ka lang ng ganito. Magkano na lang ngayon? Eh? six two. Dating eight eight.
four four na lang, sir.
Ha? Magkano na lang to?
four four.
four four na lang pala. Tignan nyo naman. four four, fifty percent lang pala to ha.
fifty percent yan, sir.
Sabi ni sir, pero lupit. Tignan nyo naman. Puntahan nyo na lang dito yan sa Tutuban. Sa uh, outlet store ng Nike. Ito pa isa boss. Jordan Retro six G. Hmm, ganda niya, no? Tignan nyo naman. Oh. So, dati siyang eleven thousand. five eight na lang ngayon. Tignan nyo naman. Ganda nito, oh. Tayong iba. Ito. Yun. Tingnan natin itong isang to. Kulay black. Nike Reactive Infinity Run four. Ito. eight thousand eight hundred ninety-five. Ngayon, nasa kalahati, half price daw ito, fifty percent eh. So, nasa four thousand na lang ito mga boss. Tingnan nyo. Ito tayo. Ito, ito, maganda to. Ito, maganda nito. Dating six eight, three four na lang mga brad. Ito oh.
six eight three four na lang siya. Air Zoom. Bali may pagka-gray tapos black. Magaang naman. Magaang maganda. Ito magandang presyo kaso walang presyo eh. four nine ninety-five. Ngayon three four na lang. Ito. three nine ninety-five dati, ngayon three four. Dito lahat yan sir sa ano, Tutuban Center outlet store ng ano, Nike, New Balance, tapos Adidas. Ito pa yung isa pa niyang kulay. Ang ganda. Ayan, no? four nine dati, ngayon three four na lang. Ito boss, ang dami. Check tayo. Tulad nito, four nine dati, ngayon two four na lang. Ayan. Nike Full Force, kulay yellow tsaka white. two four. Ito dating six thousand, three thousand na lang, ninety-seven. Kaso malalaki ng size nito. Size fourteen. Size fourteen. Ito sir, oh, ang dami dito. Dami kayo mapipili kaso ang daming ano, ang dami ang natitira, mga malalaking size na daw. Mga broken size na. Tulad nito, oh, ang lupit oh. Dati siyang four four, ngayon two two na lang. Ano pa tayo? Hmm. eight thousand dati, ngayon four four na lang. Nike. Lebron. Ayan siya, oh. Presyo niya eight hundred, eight thousand eight hundred ninety-five. four thousand four hundred na lang ngayon. Tsaka to, four thousand lang din to mga boss. four four.
Ayan. Ano pa tayo dito? Ito, isa pa to. Dating five four. five four. Ito siya. Dati siyang five four two seven na lang ngayon. Kulay red. Hmm. Ito, isa pa to. Maganda din. Mga high cut. five four dati, two seven na lang. Ayan na. two seven. Jordan Stadium ninety. seven eight dati ngayon. three nine. Ayan mga boss, oh. Ganda. five eight three nine forty-seven. three nine forty-seven. Check natin itong ibang design. Eh,
Teka sir.
ayun. eight thousand dati. four four.
Yan ang model. Nine.
Ayan.
Pwede.
Ganda nito. May number twenty-three.
May, may, may nine ba? Baka may nine.
four four na lang.
Eh ba, Jordan one mid. Ang J one nasa magkano? Regular.
Ganun din, din. Nasa fifty to seventy.
Eto?
Oo, sir.
Talaga?
Kala kala mga broken size. Ano ba?
Mga broken size na daw.
Ito.
Kung kasi si sir naghahanap po. Ito. Ito, tignan natin ito. seven three dati. three six. Ang ganda nito oh.
Wala yung Lebron kanina.
Ayan no, seven three. three six na lang ngayon. Kaso mga boss, broken size. Yun lang oh. Kaya pagpunta kayo dito, talagang maghahanap kayo ng ano, size nyo. Ito, tingnan natin. Ito, ito, Nike Air Formula twenty-three. Ito siya. Yan.
Hmm. seven eight. Ngayon, five five. Ito siya. five five na lang dat ngayon. Dati, seven eight. Dami ah. Tayo ng ano na. Ubos na ang stock. Ayan, no. Ito, two seven na lang din eh. Dating five four. Dating five five.
May bawas pa yun, boss.
May bawas pa ba?
Oo.
Oo, tama, may bawas pa daw. Kaya pag pumunta kayo dito, babawasan.
Kaya lang, broken sizes na, wala na.
Ayun nga eh.
Wala nang mga size, natural na size na nine, nine point five, wala na.
Lalaki ng lalaki ng natira eh. Katatapos na nga lang daw kasi nung ano nila.
Pabalik-balik nga ako rito eh.
Oo.
Kasi humanap ako ng size ko, wala akong mahanap.
Wala din. <laughs> Gaganto ba naman, no?
Oo.
Ayan, no, wala din si sir nakakuha ng mga ano, size niya. Lalaki ng natira eh.
Kaso, kaso sa Sayon, ang size ko nine point five, doon ten point five.
Oo. Kasi kaya wala na yung mga Adidas eh, no? Puro Nike na natira.
Hindi, Nike lang siya. Nike, Nike Jordan.
Ha? Nike lang? Ah, okay. Ayan, dami. Ang dami, ang dami yung ano, puro Nike lang no, natira. So, itong mga boss, may bawas pa pala yan. Lahat ng mga sinabi mong presyo. Ayan, no. Lahat pala yung mga binanggit ko, may bawas pa daw. So, ito, six two. May mga bawas pa to. Ayan, no.